Yung kondisyon sa training ko at saka ngayon katapos lang namin na sparring, wala nang sparring session. Ngayon pa ano lang po ako ngayon, pa-kondisyon ng katawan para pagdating sa laban po, um, kondisyon po yung katawan ko, hindi pagod.
Gaano katagal ka nag-ensayo dito?
Um, mahigit po tatlong tatlong buwan yung preparation ko kasi alam ko na magano si Ginjiro magkipag-rematch, kaya pinaghandaan ko po ito na laban na to.
Anong pagkakaiba nung training mo nung, nung first fight mo sa pangalawa mo?
Ang pinagano namin ni Coach Carl na pinagplanuhan yung gameplay namin sa laban kasi siguro naisip namin na tatakbo yung kalaban kaya may inano kami na gagawin doon sa laban namin kung babaguhin yung galaw niya, yung laro.
Coach, yung ensayo nyo ngayon, anong pinagkaiba nung sa first fight niya?
Ah, yung sa tingin ko, yung kalaban namin, ayaw na yung makapag-engage yun. Takbo na takbo yun. Suntok, alis, suntok, alis. Kaya ginawa namin ng plan A, plan B, plan C. At saka yung ano, yung adjustment sa magkaabot ng twelve rounds.
Yung ensayo nyo dito, good for twelve rounds ito.
Sobra pa.
Yung sparring nyo, anong total rounds nyo para sa laban na to?
More than one hundred rounds.
Three times a week yun, ano?
Three times a week.
Total.
Oo.
Anong nakita nyo na magiging, ano pang inaabangan nyo kay Shigeoka na hindi naman kinakatakot, kundi ano yung dapat abangan sa kanya?
Yung, yung upper niya sa katawan, tapos big, biglang hook. Doon kami natamaan ni Pedro sa hook. Yung unang laban nila.
Yun lang.
Anong, anong timbang ni ano, ni Pedro?
Sa ngayon, one hundred fourteen pounds siya. Siguro bukas, ah, sa linggo, pag alis namin, kunin niya ang one hundred ten para konti-konting mabawas.
Oh.
Coach, may prediction ba kayo? O siyempre lahat naman tayo gusto kagad ng madaling laban, ano? Para safe, saka siyempre pabor sa atin yun. Kayo sa tingin niyo, ano, ano, another ano ba? Another devastating loss?
Aabot ba ng dose ito?
Siyempre, hindi namin kailangan ang judge. Kailangan namin knockout. Kailangan early knockout. At saka, first round pa lang, second round, doon na, doon na. Nagsimula na kami pasok. At saka, kailangan namin ng adjustment talaga sa laban.
Coach, question. Saka sa inyong dalawa actually. Kasi Pedro, alam naman natin lahat kung paano ka lumaban eh. No? Talagang dikdikan, papasukin mo, volume, andun yung stamina, andun yung cardio, susuntok ka sa, sa, sa bodega, susuntok ka sa taas. So alam natin kung ano yung dala-dala mo sa laban na ito. Yun yung dinala mo ng first fight.
Opo.
Siyempre, kung alam namin, alam din ng Shigeoka, actually sinabi niya before this fight na I think we know what he's gonna do. Kasi ang sinasabi nila, isa lang daw ang paraan mo para lumaban. That said, ganun nga ba ang mangyayari dito? And nag-a-agree ka ba na yun lang ang kaya mong gawin o meron ka bang ibang kaya pang ipakita sa laban na to?
Mayroon din kaming inano ni Coach Carl na binago para hindi lang hindi mabasa yung galawan namin ni nung Shigeoka para mas ma ano siya, mas ma-pressure. Yeah.
Coach, same question.
Same, same, pareha lang. <laughs>
Ito sa sinasabi yata, si Pedro, isa lang alam gawin kundi pumasok.
Oo. So pinaghanda na nila yon, yung sinasabi.
Pedro, Pedro is Pedro. Dinagdagan ko na lang ang ano, style ni Pedro. Si Pedro talaga, fighter siya. Nasa doon palagi sa loob. Kaya dinagdagan ko na lang.
Pero is it safe to say na ini-expect nyo tatakbo eh? So is it safe to say na ini-expect nyo rin? Kaya syempre aabante dito throughout the all, all night.
Siyempre, kasi ang, ang, ang isip namin na yung kalaban namin, gusto lang suntok, alis, suntok, alis. Makatapos ang twelve rounds, tapos delikado na kami, mag-abot ng twelve rounds, di ba? Kaya knockout talaga ang target namin.
Okay. Pedro, ano mangyayari kay Shigeoka pag sumabay sa'yo?
Mm, di ko po alam kung ano pa, basta gagawin ko na lang yung makaya ko lahat para mapanalo ko yung laban.
Nakailang round yung sparring ka na ba? Since nang sabi mo three months ka na nagpe-prepare.
Mm, mahigit siguro mga one hundred twenty rounds yung sparring namin kasi halos nag ano araw-araw talaga ayo ano three times a week kami nag-sparring, pataas ng pataas yung ano, kaya kung lalatin mga one hundred twenty rounds. Opo.
A- ano sa tingin mo yung nagpapaboost pa sa'yo? Meron ka bang pinag-aalayan ng panalo to pagka tinalo mo siya?
Opo.
Halimbawa, nataon na birthday ng anak mo o kung sino man. Ano yung special na laban mo to sa'yo?
Ang
Bakit naging special?
um, napaka-special po itong laban to sa akin kasi napakahalaga no mga pinapangarap ng mga boksingero makalaban ng World Championship. Kaya ako World Champion na, kaya gusto kong mapa, manatili sa akin yung title, saka mas mahigitan ko pa po yung pagiging World Champion po.
Pag naipanalo mo to, Pedro, ano ba ang pinangako sa'yo o sinasabi sa'yo ng mga managers mo?
Ang um, sinasabi niya sa akin ni Sir Sean, kung manalo ko dito, baka lakarin niya yung ano ni Unification Belt kay Oscar Collazo. Sana po manalo po ako para yun ang ano po, laban, malaban na namin.
Kumpara nung unang laban mo sa ngayon, yung confidence level mo, pareho lang.
Oo, oh, pareho lang po kasi hindi na, hindi naman kami kumpiyansa kasi siyempre nag-training din yun, gusto din yung manalo kaya yun po, gagawin ko yung best ko talaga na mas ano doon sa unang laban para mas mapanalo po yung laban.
Uh, paano, paano mo nakikita yung first round?
Sa first round parang yun, sa mag tatakbo siguro siya kasi ano, opo, mag magpuntos lang siya. Pupuntosan niya ako kung sa tingin ko. Opo, hanggang, hanggang siguro matapos yun.
Pedro, sabi ni Coach, um, pagka umabot ng twelve rounds, baka medyo delikado.
Opo.
Um, tawag dyan, nasa isip mo rin ba yun? Um, uh, may concern ba yun para sa'yo?
Opo, yung talagang ano yung iniisip namin yung kasi pag umabot siyempre lugar nila tapos doon ano kaya gagawin ko makita ko yung one to six kung ano basta gagawin ko po yung lahat na makakaya ko na i-knock out siya. Pero hindi ko din masabi na kung hanggang kailan po.
Pedro, ikaw ang champion ngayon. Mas, mas malaki ba yung premyo mo ngayon?
Um, okay naman, nagtaas naman po yung price namin kasi yun nga, champion na ako. Tapos yun, kaso nagka-problema rin nga yung na muntikan na ako ma-stripan doon sa belt kasi halos six months na ako din nakadepensa kaya medyo ano lang talaga yung premium, tama lang. Apo, apo.
Pero happy ka naman sa tatanggap ng premyo dito.
Opo, mas uh, ano po ako, masaya po ako sa premium. Tsaka mas masaya po ako pag manalo kasi sa susunod uh, mas maganda siguro ang offer na. Opo.
Coach, bali kailan ali ang alis niyo for Japan?
Ah, uh, Sunday. Sunday ng mga eleven.
seven ng gabi?
Umaga.
Umaga. And then, pagdating doon, anong anong gagawin niyo?
Pahinga muna ng ano, isang araw tapos kinabukasan Monday, light training naman.
Coach, yung ano doon, meron bang, meron ba kayo inutusan doon ng sa pagkain, may magluluto?
Maraming mga Pilipino doon, supporters.
So sila na bahala.
<laughs> Oo.
Coach, sabi niyo na uh, gagawin niyo yung best para ma-knockout niyo. So sa tingin niyo, ano yung nakita niyo yung way para ma-knockout niyo siya si Shigeoka?
Yung ano lang, yung kailangan talaga papasukin talaga namin. Yan ang ano, yan ang plano namin. May plan, plan A, plan B, plan C. Saka yung ano, yung importante sa amin, yung adjustment sa magkatagal ang round.
Tapos coach, yung siyempre kanina nag-sparring siya, medyo tinatamaan siya ng bahagya. Sa tingin niyo yung depensa ba niya, medyo worried din ba kayo? Or uh, sa tingin niyo may adjustment pa kayong pwede magawa sa depensa niyo?
May adjustment yan kasi yung huling sparring namin, light training lang yon, partner play lang.
Coach, medyo last year pa po yung huli niyang salang ni Pedro. Pero ano sa tingin mo yung pinakamalaking pagbabago mula kay Pedro mula nung huli beses siyang sumalang? Ngayon na pasalang ulit.
Ah, yung hand speed niya, power.
Coach, ano sa tingin mo yung kahinaan tsaka kalakasan ng Hapon laban sa bata natin? Ano yung sa tingin na dapat ingatan ni ano ron? Yung lakas ng Hapon. Kaliwa, kanan, uppercut.
Yung hook niya, yung hook at saka upper.
Yun ang, yun ang, yun ang delikado.
Oo. Oo, yan ang iniingatan namin.
Eh, ano naman yung dapat na ingatan sa atin ng Hapon? Dahil nga pasok ng pasok si Pedro.
Ang iingatan niya kay Pedro. Pag tinamaan siya, hindi siya tatigilan, hindi siya ma-knockout. Yan ang ano namin. Pag makatama kami, wala na. Ubos na. Doon na, pasok na pasok, suntok na suntok. Yan ang ginana, ano namin.
Thank you, Coach.